We are the love flock of the Lord. He has called us by name. We have heard His voice and we follow Him to the Love Flock community. Clap your hands. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord and Shepherd of the Love Flock community. We are the Love Flock of the Lord. He's our shepherd and King. He has bought us for a price, and the price is His own life. Say amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord and Shepherd of the Love Flock community. We are the flock that is loved. Hallelujah, praise the Lord. We are the flock that is loved. Hallelujah, praise the Lord.
We are the Loved Flock of the Lord. He has called us by name. We have heard His voice and we follow Him to the Love Flock community.
Amen. Amen. Isang sa mapagpala, mabiyaya, masaya, maligayang araw ng Sabado. Nandito naman po tayo sa ating programa. Marapat lamang po na tayo ay maging maligaya sapagkat tayo po ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng ating mahal na Birhen ng Santo Rosario. Alam natin ang ating mahal na ina ay kasama natin sa lahat ng ating gawain patungo sa ating mahal na Diyos. Kaya tayo po ay patuloy na makiisa sa atin, kayo po sa ating programa sa 2 oras na ito. Ito po ang inyong kapatid, si Tita Baby Esguerra, dito sa ating programang Pinagpanibagong Buhay. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at pakikiugnay sa amin dito sa ating programa. Yes, Sister Evelyn.
Amen po. Welcome po dito sa programang Pinagpanibagong Buhay. Samahan niyo po kami sa loob ng 2 oras na talakayan at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Ang iyong pong kapatid, si Tita Evelyn Lozano. Magandang hapon po.
Amen.
Po, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang ganda po ng sikat ng araw. At thank you po. Ito na naman po tayo sa ating gawain para kay Lord. At ito po ay ating pagsasaluhan, yung pagkain ng ating espiritual sa ating buhay. At ito po ay magiging kalakasan natin at magiging gabay natin, lalo na sa ating pang-araw-araw na buhay. Sister Tina, amen.
Amen. Amen. Tunay na napakabuti ng Diyos sa mundong ibabaw kung tayo ay patuloy na nagtitiwala sa ating Diyos. Ang mga, sabi nga natin, ang mga problema ay nagiging biyaya, difficulties ay nagiging blessing sa bawat isa sa atin. Lalo tayo ay nakikinig ng mabuti sa salita ng Diyos na ito ay nagiging daan para sa isang mabuting buhay para sa atin. So ngayon po sa pagpapatuloy ng ating programa, siyempre po ay hihingi tayo ng gabay at patnubay ng ating mahal na Diyos upang ang kalooban niya ang ating masundan at hindi po ang ating sariling kagustuhan. Pangungunahan po tayo sa panalangin ng ating kapatid na si Sister Evelyn Lozano.
Amen. Ilagay po natin ang ating mga sarili sa banal na presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Makapangyarihang Ama, may likha ng sanlibutan, may akda ng buhay ng bawat isa sa amin. Pinupuri ka namin, dinadakila sa iyong walang hanggang awa at pag-ibig sa tao. Pinasasalamatan sa iyong walang maliw na pag-ibig sa sanlibutan.
Salamat sa hapong ito na muli ay ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin na maging bahagi ng programang Pinagpanibagong Buhay. Itinataas po namin ang gawain at gampaning ito. Puspusin mo kami na iyong banal na espiritu upang gabayan kami sa aming talakayan at pagbabahagihan ng aming buhay. Panginoon, i-bless mo po ang aming internet connection. Sana po ay maliwanag kaming makarating at makaabot sa aming mga kapatid sa anumang sulok sila ng daigdig naroon ngayon. Sa Panginoon, sa panahon ng pag-aalinlangan, ipinababatid mo ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa sa amin. Kaya po sa hapong ito, Panginoon, tinataas namin ang bawat isa sa amin at ang aming mga kapatid na makakasama namin. Ang mga salitang magbibigay sa amin ng kapayapaan, kapanatagan at lakas ng loob. Sa pagsubok na nanalig kami sa iyo, nasasamahan mo po kami. I-bless mo po ang aming internet connection na gagamitin. Huwag nawa po kaming magambala na anumang at matuon namin ang 2 oras na ito sa tunay na presensya mo, Panginoon. Ang lahat ng ito ay samot dalangin namin sa matamis na pangalan ni Jesus at ng banal na Espiritu, O Mother Mary, Mother of the Holy Virgin of O Mary, Queen of the Most Holy Rosary, pray for us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Amen. Naku, maraming maraming salamat at tunay na tayo ay masayang masaya. Pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario dahil alam natin ang Mahal na Birhen ang nagiging daan para higit nating makilala ang ating Panginoon Diyos. She is the one who leads us to our Lord Jesus Christ. Amen. At sabi nga ni Father kanina sa misa, bahagi siya ng pagkaligtasan na binigay sa atin ng ating Panginoon, being the co-redemptrix of Jesus. Amen. So, ngayon alam nyo, 2 weeks na tayo ang hindi nakapagkaroon ng live, talaga nag-replay tayo. Yes, amen. At dahil sa marami rin namang gampanin na talagang bawat isa sa atin ay hindi nagkaroon ng pagkakataon, no, na magkasama-sama. At ngayon magkukumustahan tayo. Kumusta na ba kayo after all these 2 weeks, no? Yes, amen. Kumusta ka na, Tita Evelyn?
Mabuti po, masaya. <laughs> Maski na po ako nagkasakit po kasi ako na medyo matindi at nakapagpahinga.
<laughs>
Kaya ngayon, kuminsan, sabi mo nga kanina, <clears throat> Tita Baby, na yung mga pagsubok eh, parang blessing na. Yung pagkakasakit, kasi hindi mo natitignan yung pagkakaroon mo ng sakit, kung hindi, ano ba yung makukuha mo sa mga panahon na yon na ikaw ay may karamdaman.
Yes.
Doon nakakapagnilay ka, nakakapagsimba ka ng maayos, nakakapag-reflect ka sa buhay mo. At saka, ito nga eh, parang nasasanay na ako sa mga <laughs> padala sa akin ng Diyos. <laughs> Parang Parang 'pag may dumarating na pagsubok parang, "Ay kaya ko na 'yan." Kasi yun nga po, parang natututo ka na talagang
Yes, yes.
Biyaya din ni Lord.
mag-trust ka na talaga sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang awa, yun po.
Yes, amen.
Amen po.
Kukunin ko yun, Tita Evelyn. Talagang ang dami dumadating na trials, ano, pangyayari sa ating buhay. Ang mahalaga lang talaga ay patulong tayo sa Diyos kasi on our own, yung tiwala, napakahalaga nun eh. Sabi nga dito, no, merong mas akong short prayer kanina. Magnificent Jesus, help us to trust in you. For with you, nabanggit ko kanina, problems becomes blessings, becomes graces of your magnificent power and love. Totoo, Tita Evelyn, ano? Yung mga trials natin, no, nagiging biyaya rin ito, nagiging regalo sa atin. Yung difficulties, nagiging grace. Kasi nga, dito tayo lumalalim pagka may nangyayari sa atin di maganda.
Routine ko sa everyday, masaya ako miski na po may mga pagsubok. Kasi po natuto na ako na talagang sa Diyos tayo lang kakapit, wala po tayong kakayahan, eh, wala tayong magagawa kung hindi ang Diyos lamang sa atin.
Amen.
Amen.
Oo, oo nga. Kasi minsan, di ba, sabi ko nga nung araw nung nagkaroon tayo ng realization na sabi mo, pagkatiwala ang ating buhay, yung mga nangyayari sa ating buhay sa Panginoon, parang gumagaan talaga. At nagiging masaya pa rin tayo, hindi na tayo nagrereklamo parati, yung lahat tinatanong, Lord, ba't ganito?
Mm.
Pero minsan may nagsabi sa akin, alam mo, Tita Evelyn, Tita Tina, sabi niya, Sister Baby, mukhang wala kang problema. Yun ang nakakatuwa, no? Sabi ko, kapatid, kung alam mo lang, ang problema ko, marahil mas higit pa sa problema niyo, baka lagpas ulo. Pero the realization na talagang pag nagtiwala ka sa Diyos, gumagaan eh. Kasi ang Diyos talaga ay siya yung sasagot sa atin, ano, sa lahat-lahat ng mangyayari sa ating buhay. At kung sa akin, ewan ko, no, kung may problema mang nangyayari o di maganda, may pinakikita rin ng Diyos eh. May tinuturo na dapat makita natin sa bawat sitwasyon. That the end of every situation, makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos eh, ang kamay ng Diyos. Di ba ganun, Sister Tina? Minsan ang hirap mong unawain, ba't ganito nangyari?
Opo.
Pero at the end, makikita mo, meron palang maganda na ituturo sa akin ito at ibibigay sa akin ng Diyos. Di ba, Tita Tina?
Opo, totoo po na yan. At saka po yung ating sa pagtsatsaga ng panalangin, yung panalangin natin, totoo meron pong bunga na nagiging maganda.
Amen. Amen.
Yun nga po, share ko nga, talagang thank you kay Lord, masaya po ako.
Yes.
Yun nga pong naging birthday nga po ng dalawang mag-ama na yan. Eh kahapon po namin ginanap. Talagang binigyan ko sila ng panahon na maikain sila sa labas. At yun po yung hinihiling ko kay Lord eh. Makapiling ko po yung mga apo ko na yon na medyo nalayo po sila sa akin noon. Pero talaga ang Panginoon ay gagawa at gagawa pa rin ng paraan para maiayos niya kung ano yung mga relasyon na nagkaroon ng problema, medyo nagkaroon ng pagwawatak, inaayos niya, inuugnay-ugnay niya uli. At yun yung bunga nga po ng pananalangin. Kasi sabi nga ni Lord, anak, magtiis ka, tahimik ka lang, sabi niya ganon.
Yes.
At sa bandang huli, makikita mo yung talagang kasagutan ng iyong panalangin. Kaya po, ang tagal-tagal na panahon ko hinihiling yon, ilang taon na. Tinahimik ko lang po yung mga pagsubok na nangyari sa aming mag-ina. Pero ito ang kasagutan ni Lord, kaganda. In His time, ito na yon. Nagsusunod-sunod na yung bunga. Kaya thank you kay Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Kukunin ko yung ano, napakaganda kasi merong sabi nga natin na analogy dyan eh. Sinasabi nila, yung sabi mo kanina, yung nasirang relasyon, di ba? Nabasag, nasira. Hindi kasing iba, pagka kunyari may flower vase ka, nagkaroon ng pitak, o kaya nabasag ng kaunti, tinatapon na kaagad. You know, yun ang tingnan natin. Ano?
Apo.
Pero dapat pala hindi itinatapon. Katulad po, ay kinip mo yon pero nagdasal ka ng nagdasal. Pag daw yung basag na yon, inayos-ayos mo muli, mas maganda pa kaysa dati. No? Mas maganda kaysa dati na buo. Pero nung inayos mo yung basag na yan, mas gumanda pa. Nabasa ko nga ito kasi daw yung, kunyari may antik na basag, parang nagagalit, tinatapon. Pero na-realize nila na after some time, pinagtiyagaan nila. Take note. Pinagtiyagaan yung mga basag-basag na piraso, mas naging mahal pa ang halaga kasi naging napakaganda ng vase na yon.
<chuckles>
Kaya ako sinasabi, napakaganda ng nangyari kasi hindi niyo tinapon kaagad yung relasyon. Ibig sabihin, hindi ka sumuko.
Opo.
You just pray and pray.
Amen.
And you be patient enough. No? Naging pasensyoso with the grace of God.
Opo.
And God is so good. Tama, He makes all things beautiful in His time.
Amen.
Diba, Tita Evelyn, ang ganda-ganda talaga ng ating talagang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon dahil lahat naman tayo dumadaan dito sa mga ganitong problema, sirang relasyon, mga ugnayan, mga problema, at kung ano-ano pa that leads us na mag-alinlangan tayo minsan sa ating Panginoon.
Opo.
Amen. Tita Evelyn? Yes.
Amen. Opo, totoo naman yan, ano, na kuminsan pagkasunod-sunod na yung mga pagsubok ng tao sa tao, hindi mo kasi din maalis na mag-alinlangan.
Yes, yes, yes. Yeah.
Kahit papaano sasagi din sa isip mo yung parang nag-aalinlangan, <chuckles> parang masyado naman ako favorite ni Lord.
Amen.
<chuckles> Puro na lang ako, parang gano'n.
Yes, oo. Oo.
<laughs> Pero kasi dumating sa akin yan, eh, na parang nag-isip ako, parang madalas ata, parang sunod-sunod.
<laughs> Oo.
Pero sa totoo, hindi ko siya pinag-alinlanganan. Kasi nadama ko eh, nadama ko din, nadama ko noong mga panahon na yon na kasama namin siya. Kasama namin siya nung habang nilalakbay namin lahat yung mga pagsubok na yan. At talagang naman nagpapadama ang Diyos, bakit kaya? <chuckles> Talagang damang-dama mo noong mga panahon na yun, talagang damang-dama mo yung, ha?
<laughs> Amen, amen.
Oo, talagang nagpapadama siya, mararamdaman mo andyan siya.
Talaga.
Kaya ngayon may mga pagsubok pa din, syempre hindi naman maalis yan. Pero talagang nagiging mas panatag na yung loob mo kasi nga pinanghahawakan mo na yung ang Panginoon, na siya na yung andyan para sa'yo. Kaya talagang sabi nga ni Sister Tina, yung mga basag na relasyon, totoo yan eh, di ba? Na wag mo, talagang in time, talagang maghihilom din, talagang may gagawa din ang Diyos ng pamamaraan.
Yes, amen.
Pero talagang ihihiling mo sa Diyos, ipapanalangin mo talaga, iluluhod mo sa talaga sa Kanya na, Lord, talagang magsusumamo ka na, Lord, yun talagang gagawin mo yung lahat. Dahil nais mo nga muling mabuo yung relasyon na yan.
Amen.
Yes, amen.
At talagang darating naman yun eh, kasi ang Diyos talaga, nakikita yung ating puso, nakikita yung kalooban. Alam ng Diyos yung ating mga minimithi sa ating buhay. At kung ito ay makakabuti sa atin, maaaring hindi bigla, no? Hindi kaagad. Pero tinuturuan din tayo ng Diyos na manahimik, magnilay sa ating sarili, makita kung ano saan ang problema na nangyayari.
Opo.
Kasi kung minsan pag talagang iral natin yung ating emosyon, di ba? Yung ating damdamin, yung sakit ng kalooban, talagang magiging iba yung